Anyong, mga chinggo! Panibagong araw na naman, panibagong ganap na naman ang buhay ko dito sa kartunan. Ang buhay ay parang teleserye din, no? Laging may ganap, kaabang-abang. Minsan kasi kung saan-saan ako pinupwesto. Iba talaga pag talented. Minsan nagsasalang ng papel, nagbe-bending, nagbabox, at kung ano-ano pa. Nagba-vlog din kahit oras ng trabaho. Joke la, pasaway, no? Pero dito talaga ang original kong pwesto, tagasalo ng papel. Dito sa department na to, o mas kilala bilang chupchak or glower machine, ang pwesto ko ang medyo maselan na process. Bawat paglabas ng papel sa conveyor, siguraduhin mong good bago i-box. Dahil dito ang last process, kailangan i-double check lagi para masala ang mga defect o reject. Pero sa tagal ko na din na tagasalo ng papel, kabisado ko na din ang lahat. Agad kong nakikita ang mga reject. Kahit nakapikit pa nga minsan na nagtatrabaho pag inaantok, kaya eh. Yabang, no? Pero totoo yun, chinggo. Sa araw pala na to, medyo hayahay ngayon ang aking trabaho. Tinuturuan ko tong bago kong katrabaho sa pwesto ko. Para once na may umabsent o mag-leave man ako, ay may papalit. Lalo na't limang linya kami. Tinuturuan ko lang muna siya sa mga kalokohan. Ay, este, sa madadaling item. Ilang araw ko na din siyang tinuturuan. Minsan matigas ang ulo, hindi nasunod. Batukan ko kaya to? Joke lang. Alam ko naman na mahihirapan talaga sa umpisa, lalo na't hindi pa gamay ang trabaho, dahil pinagdaanan ko din to nung bago ako. Tiyagaan lang talaga ang pagtuturo. At syempre, share your knowledge din, di ba? Baka mamaya mag-share din siya ng blessings. Biglang manlibre ng pagkain, no? O di kaya magyakag ng inuman. Joke la. Hindi ko naman siya pinupwersa o minamadali. Kailangan dehen-dehen lang. Saka porsigido din siyang matuto sa process na to. Lalo na't mabait ang nagtuturo. Sana lang, huwag siya magbago pag siya natuto. Baka pag tumagal ay lumaki din ang ulo. Naranasan ko yun kasi sa ibang lahi na tinuruan ko dati. Nung natuto eh, abay naging square ang ulo. Nung una ang sipag-sipag, habang tumatagal ay tamad na. Pati ako ay inaaway na. Huwag ko na daw siya pakialaman at kaya na daw niya mag-isa. Siya na ang magaling. Ba't kaya may mga taong ganun, no? Yung hindi man lang na-appreciate yung taong nagturo sa kanya para siya'y matuto sa trabaho. Napakapasaway. Bad boy. Sana kunin ka na ni Lord pag ganun. Kaya sa mga kababayan ko na papunta na dito sa South Korea, pag-aralan nyo mabuti ang trabaho nyo. Huwag lumaki ang ulo, ha. Pag natuto, dapat marunong lumingon sa pinanggalingan para di magka-stiff neck. Pasalamatan mo din yung taong nag-angat sa'yo. Yun lang. Anyong!